Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Humigit kumulang 9,000 buhay na ang nautas sa loob ng Gaza sa patuloy na pagdurog ng Israel sa pinaniniwalaan nilang mga gusali at bahay na pinagkukutaan ng kalaban nilang Hamas. Pinarusahan nang husto ng Israel ang Gaza sa pamamagitan ng paghulog ng iba't ibang klaseng bomba na nasa arsenal nila, maliban pa sa pagputol ng supply ng tubig, kuryente at komunikasyon para masigurong mararamdaman ito at makakaapekto sa operasyon ng kanilang kalaban na namumuhay sa loob ng Gaza, kasama ang mga sibilyan sa mahaba ng panahon. Awang-awa ang halos lahat ng nasyon sa buong mundo sa patuloy na sinasapit ng mga sibilyan sa loob ng Gaza. 120 mga nasyon ang bumoto na dapat nang itigil ang operasyon ng Israel. 14 lang ang hindi pumabor. Samantala, 45 naman ang nag-abstain sa boto kasama na dito ang Pilipinas. Hindi na nag-aksaya ang Israel ng panahon ng kanila ng dahan-dahang mapasok ang Gaza Strip gamit ang kanilang mga bulldozer sa tangke de giyera. Paulit-ulit na sinasabi ng Israel na ang giyera nila ay hindi laban sa sibilyan ng Gaza kundi para lamang sa kalaban nilang Hamas, na mapalaya ang mga bihag na dinukot ng Hamas noong October 7 at ubusin ang Hamas sa loob ng Gaza. Inakusahan din nila ang Hamas na ginagawang panangga mga sibilyan sa pamamagitan ng paggawa ng kanilang mga tunnel sa ilalim mismo ng mga hospital sa Gaza at sa ibang mga matataong lugar. Dahil sa matinding pressure mula sa world leaders ay marami na ang nananawagan sa Israel na itigil na ang opensiba sa Gaza, pero sadyang matigas ang Israel dahil hinding-hindi nila gagawin ito. Isa lang ang kayang ma-offer ng Israel. Ito ay ang temporaryong tigil opensiba kapag nai-release na ng Hamas ang mga natitirang hostages sa kanila. Pero hindi ibig sabihin na doon na matatapos ang lahat dahil ang offer na yun ay para lamang sa temporaryong tigil opensiba para mapalaya ang mga bihag. Ibig sabihin, sa oras na marilis na ang mga ito ay balik-bakbakan na naman dahil pinaninindigan talaga ng Israel na kanilang uubusin ang bawat miyembro ng Hamas na kanilang matatagpuan sa loob ng Gaza. Dalawa lang ang pwedeng gawin ng mga ito, sumurrender o lumaban hanggang katapusan. Noong Biyernes ay inako ng Israel ang nangyaring pagsabog sa isang ambulansya. Ayon sa IDF, ginagamit raw ito ng Hamas kung kaya't binanatan nila ito. Samantala, nang makipagpulong si US Secretary of State Antony Blinken sa mga Arab leaders, ay nanindigan ito na hindi pabor ang Estados Unidos para sa panawagang ceasefire. Ang gusto nito ay pansamantalang tigil putukan para maihatid ang humanitarian aid sa loob ng Gaza para sa mga sibilyang naiipit sa lugar. Alam ng Hamas na delikado na ang kanilang sitwasyon sa oras na tuluyan na silang masukol ng IDF at mawasak ang kanilang mga pinagkukutaang tunnels na siyang pinagmumulan ng kanilang puwersa para magsagawa ng pag-atake sa Israel. Oras ang kalaban ng IDF dito dahil habang tumatagal ang labanan ay lumalakas ang panawagan ng buong mundo na itigil na ang ginagawang opensiba sa Gaza. Pabor sa Hamas ang ginagawang panawagan ng maraming nasyon dahil siguradong magpapatuloy lang ang kanilang puwersa at pag-imbak ng maraming kagamitang pandigma sa oras na titigilan na sila ng Israel sa paghunting at pagsira ng kanilang mga tunnels. Ikaw, sa tingin mo ba'y makakayang ubusin ng Israel ang Hamas bago pa mangialam ang ibang bansa?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.